Mangungutang ka na naman.
Utang nga ho talaga.
Oho.
Pagkatapos yung inutang mo, ikukurap naman.
Mm.
Na yung aparato na yun, ay titingnan ka. Makikita lahat. Gan- ganun na SONA, yun ang ano.
Oho.
Ipakikita niya ngayon, anong kalagayan ng ating bansa, di ba?
Ah.
Di ba? At kinakailangan yung pagsasalita na yon, yung pag-uulat na yon, eh, may, kalap, may kalakip na pagpapatibay.
Opo.
Di ba? Hindi, hindi importante sa akin kung ano yung gagawin. Maraming, maraming nagsasabi, ganito naman ang gawin. Ang daming development plans eh.
Opo.
Di ba? Three-year development plan, five years, di ba? Eh, wala namang masyadong uh, nasus... Ang gusto ko malaman, pag sinabi mong State of the Nation Address, SONA.
Opo.
O, hindi sana, di ba? SONA.
<laughs> Nagiging sana ho eh. Oo.
Kung sana, madali yun eh.
Mm.
Sana walang karamdaman ng ating bansa. Di ba?
Opo.
Sana ay nakakakain lahat ang tao. Wala sanang nagugutom. Di ba? Yun ang gustong marinig ng
Oo.
Mhm.
taong bayan at mapatibayan. Yun ang alam ko. Ewan ko sa inyong dalawa.
Totoo. Eh di, eh, ang punto nga nila ngayon kung yung walang gutom program ay talagang bubuhusan. Una, bubuhusan daw po ng pondo.
O, hindi tama yun.
Oo.
Pero yun, gagawin mo sa mga susunod na mga panahon. Ang sinasabi ko, yung kalagayan ng bansa ngayon, kinakailangan iulat mo na mabuti.
Estado ngayon. Opo.
Kumbaga sa larawan, ilarawan mo, ikwento mo, patibayan mo na ito po ang kalagayan ng ating bansa ngayon.
Nako, oo.
Magkano ba ang utang ng bansa mo ngayon? Labimpitong trilyong piso.
Labing pitong trilyon.
Napakalaki.
At mangungutang pa raw tayo ngayon, Sen, ha?
O, eh, teka mo. Hindi, kaya, kaya nga, ang gusto kong, gusto kong malaman, <clears throat> maipaliwanag mabuti, maipakita sa tao, ang kabuuan ng kalagayan ng bansa mo.
Oo.
Kung kinakailangan isa-isahin mo, di ba?
Mm.
Yung mga sektor ng ating ekonomiya.
Mm.
Meron kang agriculture, meron kang transport. Di ba? Lahat gusto ko ipakita mo.
Oho.
Kung ba dapat dumaan ka talaga sa aparato, makita yung kabuuan ng pangkalusugan ng isang katawan ng tao.
Ayun. Pagkatapos mo nagpa-executive check, uh, check-up, dapat may result.
<clears throat> Ayun nga, anong gagawin?
Ito po ang resulta ng iyong executive check-up.
Di ba? Anong gagawin mo ngayon? Kaya nga meron kalistahan ng ano eh, di ba?
Opo.
Oo, eh, <laughs> ako nga eh, nagpa-check up ako dyan.
Mm.
Ah, oo nga po pala, oh.
Eh, sayang yung kasing ano eh. Eh, nakikita ko yung nasa Congress pa ako noon.
Mm-hmm. Opo.
Eh, mag-i-expire yung mag-i-expire yung aking, anong tawag ba ron? Cocoped ba yun? Ha?
Ah, yung insurance po.
Eh, may insurance kami.
Oo.
Sayang naman ito, June thirty ang expiry.
Opo.
Uh-huh.
Opo.
Eh, di, pagka ginamit ko ng June thirty-one, wala naman June thirty-one eh.
Wala, wala po, wala.
Expired.
<laughs> Hanggang June, hanggang June thirty, eh, di, sakit pa yung loob ko magpa-check up eh.
<laughs> Opo.
No?
Mm-hmm.
Pero kinakailangan eh, pa-check up, executive check up. Then ako-over, sige.
Mhm.
Oh, eh, ito ay kaya sakit mo, di ba?
Opo.
Uh, ganito yung kakainin mo. Ganun na yan eh.
Opo, oh, may
Yes.
Ba, nagsisi, nagsisimula siya ng ano, nagsisimula siya magsabi ng kakainin ko.
rekomendasyon yan. Opo naman.
Mm.
Kasi po kanya, yung mga diabetic.
Mm.
Teka muna kako. Hindi mo ako diabetic ah.
Aha.
Oo.
Ah, at, o nga po pala, ah, ano ba akong tinitingnan mo? Yun ang sabi nga, yun ang sabi sinasabi ko eh. Di ba?
<laughs>
Bakit simula na salita mo, diabetic? Ako ba diabetic? Nakita ko yung report, di naman ako diabetic eh.
Uh, pinakakaba mo pa. <laughs>
<laughs>
Kumbaga sa, kasi po, ganito po yung, ito po ang kaka, dietitian ito eh, narap ako.
Opo. Opo.
Ah, okey, oo.
Kung hindi po niyo maiiwasan talaga ang baboy, uh,
Mm.
Oo. Sinlaki lang po ng posporo kakainin niyo. <laughs> Yung box ng posporo.
anong silaki? Kalahati ng posporo.
Ah, ganun pa. <laughs> Uh, tatakawin lang pala kayo eh.
Ha? Yung, yung, yung,
Magpalit na kayo ng doktor. Sen. <laughs>
ah, uh,
<laughs> Uh,
ayun, kaya, kaya natin inexplica ng ganito, importante, importante, maintindihan ng tao, ano ba yung SONA?
Aha.
opo.
Sabihin mo muna, ano ang tunay na kalagayan ng ating bansa?
Mm.
Kailangan eh, yung tunay na kalagayan. Kaya, kaya medyo may sakit ang kalagayan. Sabihin mo, sapagkat doon mo lang magagamot kung, eh, di ba, kung ita, <clears throat> itatago mo sa sarili mo, alam mong may sakit ka, pagkatapos magsisinungaling. Hindi, hindi mo ma, hindi mo magagamot ang sarili mo.
Oho. Opo.
Kaya kailangan magpakatapat tayo. Ito po ang kalagayan ng ating bansa. May problema tayo rito,
Mm-hmm.
Mm.
may problema tayo rito. Pero dito po medyo okay naman tayo. Yung mga kuko ng paa natin po ay matutulis po.
Oho.
Malulusog ang kuko natin.
Mhm.
Kailangan lang pong gupitan.
Ayan, oo.
Ano, ha?
Yan ang solusyon, ano ha?
Yung ngipin po natin eh, naagnas na po.
Oo.
Puro gilagid na lamang po tayo. Medyo mahirap po yun, di ba?
Nako po.
Mhm.
Oho.
May osteoporosis ka.
Aha.
Nako, may problema sa buto.
So kinakailangan, huwag ka lang kumain ng ganito, kinakailangan magpa-inject ka pa.
Oho.
Hmm.
Mamili ka kanya, dalawang kaparaanan pagka osteoporosis. Kunyari, yung backbone ng ating economy, agriculture,
Oo. Yan.
'Yan.
Mm-hmm.
matindi. So sabi ng doktor, boss, may osteoporosis.
Naku po.
Ano po ang kailangan? Ito po, uh, meron po kayong, ano na yung iniunom para to, ano yung mga buto?
Calcium.
Calcium, opo.
Oh, ito po, pampakalsyum ito.
Calcium supplement, opo.
O ano ito? Oh, twice a day po ito.
Mm-hmm.
Mm.
Okay. Eh, ito naman po.
Inom po kayo ng gatas.
Eh, <laughs>
<laughs> Pang-calcium po yan, oh.
eh ba't po kasi nawalan kayo ng... Eh, kasi po dahil sa hirap po ng buhay, well, hindi ka man lang makainom ng gatas.
Oo.
So kaya siguro, yun po ang na-harvest po ninyo.
Mm-hmm.
So, meron po kayong iinumin twice a day.
Aha.
Pero kailangan po suplementahan yan para po yung mga buto nyo lumaki ng konti at tumigas yan. Okay.
Ayun, uh-huh.
Mamili po kayo sa dalawang kaparaanan. Ito po, iinom pa rin kayo once a week for three years. Sasabihin niya sa'yo.
Nako, oo.
Oh.
Pero para hindi naman kayo masyadong, ano, meron namang injection Minsan lang, once every six months, mamili ka.
Mm. Ayun.
O ganyan talaga yung SONA.
Mhm.
Alam mo yung sakit.
Mm.
Alam mo kung saan ka malusog. Etong kalagayan natin, alam natin anong gagawin natin.
Oo.
O yun ang perspektiba natin, Jen.
Totoo. Eh, ngayon daw po, ang kakulangan natin eh, salapi, Sen. Kulang tayo ngayon sa pera sapagkat six point seven trillion point, point, point something ang ating kinakailangan budget. No, so na, sa
Mhm.
Hmm.
twenty twenty-six, twenty twenty-seven, kaya ang ating mga perang nasa bangko na, opo.
Eh yun na nga yung sinasabi natin eh. May deficiency ka sa iron na kaya nga nagkaganyan ka. Bakit ka napunta dyan?
Yan, opo.
Bakit ka, ano bang ginawa?
Oho.
Ba't ka napunta dyan?
Oho.
Aha.
Oh, ay sinasabi kasi na kung minom ka kahit na, kahit gatas lang ng, di ba?
Opo, oh, na mayaman sa calcium eh, para,
Ay wala kang iniinom, pinabayaan mo yung sarili mo. Eh tatanungin, ba't mo pinabayaan ang sarili mo?
ayun.
O, siya, kulang tayo sa salapi.
Mhm.
Oho.
Kulang ka sa iron, di ba?
Ako, isa sa solusyon daw po dyan, Sen, para makakuha tayo ng malaki-laking pera, ay uh, i-tax natin pati yung mga pera nakatago daw po sa bangko.
I-tax natin.
<laughs> twenty percent, malaki-laki din daw makukolekta, mga magkano?
Yu yung interest lang naman, interest, oo, ng time deposit, oo.
O yun nga, yung interest. Magka, ang balit, magkano yon? Mga sa loob ng tatlong taon, mga six, ano, six twenty-five billion? Yung computation natin kahapon.
Ah, yung gustong makolekta nila, oo, mm.
O, makolekta nila. Mga...
Eh kasi pinararami, pinalalaki yung pilit yung uh, budget natin.
Opo.
Itong budget natin ngayong taong ito, twenty twenty-five, six point three five, six point three two five trillion.
Oho.
Mhm.
O pagkatapos ng SONA, ang pag-uusapan na naman yan, yung twenty twenty-six, six point seven blah blah blah.
Yes po, oo.
Mas malaki na.
O, eh, eh, ang tanong ngayon dito, bakit kasi, <laughs> bakit kasi pinipilit ninyong palaki ng budget?
Mm.
Wala naman kayong, wala naman kayong pagkukunan, di ba?
Oo.
Eh, mangungutang tayo.
Uh-huh.
So kung six point, eh, dito lang sa six point three two five trillion eh, ang uutangin mo one point five trillion. Di ba?
Opo.
Ngayon, para lamang ma, maitaguyod mo ang taong ito, no, sige, one point five trillion, hindi man pinag-usapan natin, ano yun? Katumbas ng two hundred, two hundred billion per month or four hundred billion per day or one hundred seventy million per hour.
Naku, ang laki.
Ang tanong, eh ba't kasi kina <laughs> ba't kasi kinakailangan? Oy, parang, mal, parang, parang maliit na pamilya ka lang eh.
Mm.
Magkano ba ang kita natin? Ah, uh, oh, alam ba, tinanong ni Missus Subarjaga.
Oo. Sa loob ng isang, isang, isang buwan.
Mm.
Opo.
Oh, si, si Jen naman kasi, tinanong niya, nakita niyo yung budget ng asawa.
Yung, opo, oo.
Eh bakit ang budget natin ay fifty-two thousand per month? Eh
Mm.
Ito.
alam mo naman ang sweldo ko eh, nasa...
five two.
<laughs> Ha?
five two, fifty-two. <laughs>
Ang ibig ko sabihin, eh di huwag kang mag-budget nang, nang, la, nang hindi mo na...
Oo nga. <clears throat> Labis sa kinikita.
Lalabi sa kinikita, parang, parang, parang hindi naman makatwiran yun eh, di ba?
Opo.
O ngayon, dinagdagan mo lalo, six point seven trillion.
So pagpalagay mo, pagpalagay mo, fifteen percent yun ng G D P, kamo. O kinakailangan ng economy mo ay yumabong, palagay mo siguro mga thirty-nine,
Oho.
thirty-nine trillion, whatever. O so kung, kung ang projection mo, ang ating ekonomiya ay lalaki lang four percent next year.
Mhm.
Opo.
Hindi kaya yun eh.
Oo.
Saan mo kukunin?
Hindi ho.
Mangungutang ka na naman.
Utang nga ho talaga.
Oho.
Pagkatapos yung inutang mo, ikukurap naman.
Yun lang.
Ayun lang. Oho.
O, eh, yan ang pag-uusapan. Yan ang, kaya nga, hindi, hindi ko, ma- madaling bang gawin? Madaling gumawa ng budget eh.
Oho.
Madali naman kumuwenta niyan eh. Pero kung hindi mo naman maipupundar talaga, mangungutang ka lang, hindi naman nakakabuti sa atin.
Oho.